Hello guys, maayong adlaw. So karon na ako ipakita na unsa ang pagpagawas sa beef loaf gikan sa lata. Kaniyo. Sarado pa na siya. Unsaon siya pagpagawas nga dili na ka maglisod ba? Na, di ba? Tanawa guys ha. Una nimong buhaton, muna siya abrihan. Siyempre, abrihan nato na siya. Na. So, naabri na siya. Pero unsaon nimo siya pagpagawas nga di ka na magamit og kutsilyo, mga unsa pa dira, ha, para perfect pud ang iyang paggawas. So unsaon na maayo pa, unsaon pamaagi, unsay pamaagi? So ingani mong buhaton na. So diri nato siya pagawas. Try nato diri ha kung magawas siya. Pwede ka mula mogamit og laing nga sangkalan. Pero try nako diri nga sangkalan kani. Kani oh. Oh, di ba? Nagawas gyapon siya. Kay tungod sa pressure sa init. So, gawas na siya. Oh. Ha? Magic. Ay! Perfect. Gawas siya. <laughs> Andama na po dahil nato din siya og kuan. O, di ba? O, di ba? Tanggal siya, walay kahirap-hirap. Ba? Perfect. Salamat.